Bayad na?
Waray. Dada ito kay GCash man la ito. <laughs>
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit dito sa ating channel. So ngayong araw guys, no, ayan, maaga tayong nagkape, tapos kung ano-ano pa yung mga gawain dito sa bahay. Maghugas na rin ako ng plato para malinis yung aming kusina.
Di pa nga kami nakapaglinis kagabi. Ayan, si Alter magkakalat na naman ulit no ngayong umaga. Ganyan talaga pag may bata tayo dito sa bahay, hindi natin maiwasan. Nakalilinis lang natin. Ayan, nagkalat na naman ulit no. So ayan, hinahayaan ko na lang talaga yan siya magkalat guys dito sa amin kasi kaysa naman sa magsi-cellphone. Ayan, yung mga tasa at yung mga hugasan namin kagabi, hugasan muna natin bago tayong magluto or nakasaing naman kami no. Ayun, iinitin ko lang yung ulam namin. Maghugas muna ako dito para malinis naman ulit yung ating ano, yung lababo ba namin. Linisan ko yan guys kasi minsan yung mga pusa ay umaakyat-akyat talaga dito, yung mga ano nila is nandyan, yung paa nila na madudumi ba, yung puno ng ano, ng putik yung kanilang mga ano paa.
Yung
Kaya ayan, nilinisan ko muna no. Tapos nagtaka talaga ako guys dito sa bahay namin, dumami talaga yung pusa dito. Dati naman is wala na kaming pusa dito. Tapos ngayon, ayan, dumami yung pusa ngayon dito sa amin no. Kaya hindi mo naman yan ulit papaalisin dahil nga is napakadami nga nila. Kaya ayan, hinahayaan na lang din namin dahil nga is ano din kami dito sa bahay, iwas din daga no pag mayroon tayong pusa sa bahay. Kaya ayan, nagpapasalamat din tayo na may pusa tayo sa bahay para iwas daga.
Ayan.
Dito ko mga sinimulan ng paglinis dito sa kusina dahil is masarap talaga yung pakiramdam natin pag nakapaglinis tayo ng ating kusina no.
Dinadahan.
Dahan-dahan ko lang talaga guys yung paglinis namin dito sa kusina namin dahil nga pag binigla mo yung ano, yung ating ano no, eh, wala tayong oras maglinis, pero meron pa naman tayong oras ngayon. Kaya ayan, nililinis ko na no, dahan-dahan lang talaga kasi nga minsan is wala talaga tayong ano dito sa paglinis ng ating kusina. Buti na lang talaga is hindi pa natulog si Papa Uno at hindi pa inaantok, kaya nakapaglinis muna ako dito ng aming kusina at nakapaghugas na rin ako ng mga hugasin. Ayan nga, nagsasabi naman kasi yan si Papa Udon pag inaantok na yan siya. At ako ay muna magjo-duty sa ating kusina at makapagluto na rin ako ng maaalmusal nga ni Alter. Kaso lang guys is meron pa naman kami dyang ulam, iinitin ko na lang mamaya pagkatapos nga natin maghugas ng plato. Tapos yung may paksaw kami na isda guys, kinainan ng pusa no. Kaya ayun, inano ko na lang sa kanila, pinakain ko na lang din sa kanila yung isda na paksiw dahil nga is Umakyat yung mga pusa dito sa mesa namin, tapos yung kaserola, ayun, nabuksan siguro, kaya ayun, inano ko na lang sa kanila, pinakain ko na lang, tapos dahan-dahan na lang ipakain yun sa kanila guys, para lagi silang busog, no, kasi palagay is lagi silang mga gutom ba yung pusa, kaya ayan, dahan-dahan ko na lang sa kanila, no, yung pinapakain yung paksiw na iyon, matagal naman yun siyang mapanis yung paksiw. Ayan, dahan-dahan na lang nating ipakain sa kanila, no. Ayan, dahil may saging, may pasayan, may tinola, kaya may padis na tuba, sabi ng asawa ko. Kaya ayan, nag-meeting kami at merong tuba na patagay-tagay. Char. Balitaw guys, no, ganyan talaga yung aking asawa. Pag alam niya na masarap yung ulam, may saging, papadisan agad ng tuba dahil si tatay daw is nung isang araw pa yan siya naya nga na magtagay-tagay ng tuba kahit konti lang.
Kaya
At saka yung aking asawa ay hindi naman yan mag-duty ngayon. Kaya ayan, nagpatagay-tagay siya, no. Tapos ako hindi ako nagtagay kasi masakit yung puson ko. Nakikimarites lang ako doon sa kanila. Tapos ayan, habang tayo ay mamarites doon, ay nagtitinda rin ako dito sa aking tindahan kasi wala naman kaming tindera. Ako lang naman.
ayan,
At biglang ang nag-deliver yung emperador ngayon. Kaya ayan, kumuha na rin ako, no.
no?
Tapos ayan, yung aming order sa Kalapi, kinuha na rin nila. GCash lang po yung bayad dyan.
At kumuha na rin ako ng Emperador guys, tatlong case yung aking kinuha ng Emperador kasi nga wala na tayong stock dito sa bahay at buti na lang talaga meron tayo ngayong pambayad. Kaya ayun, kumuha ako ng tatlong case kasi medyo matagal na rin yan sila bumalik dito sa ating tindahan. Tapos ayan, mabenta yung ating ice at buti na lang talaga marami tayong stock na ice ngayon at napakainit nga ng panahon. So ayan, iyon ating binayaran, no. Ayan, kumuha ko ng dalawang ano, dalawang long neck tapos isang jumbo. Kaya ayun. Kaya ayun, mahigit five thousand yung ating binayaran, no. Stock na yan natin dito sa ating tindahan. So kinahaponan, fast forward na tayo. Ay syempre, naningil na naman ulit kami. Tapos nagkonting grocery na rin ako guys at nabili na rin ako ng mga sigarilyo. At dahil nga nung isang araw pa kami naubusan ng Camel at saka Mighty Green, kaya ayan, dalawang case na yung aking binili, no. Tagda dalawang case dahil nga medyo matagal-tagal pa ata yung babalik dito sa akin yung panel. At yan, nagbili na rin ako ng mga chichirya at saka mga dilata. So ayan lang naman yung aking mga pinambili-bili dito ngayong araw dito sa amin. At ayan, at hindi na ako nakapag-video-video doon sa palengke, no, kasi napakagulo ni Alter guys. At ayan, baka kayo rin magsawa sa kakabidyo ko doon sa palengke. Kaya ayun, hindi na ako nag video-video doon. At ayan, displaying na lang tayo ngayon sa aking mga pinabili-bili dahil nga konti na lang ulit yung aking mga dilata. Ayan, nagdagdag na rin ako ng aking mga dilata. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Bukas naman ulit. Babush!